Paano mo patutunayan ang iyong pagkakakilanlan? Sa iyong pangalan, sa iyong pasaporte, sa iyong dokumento ng kapanganakan. Paano kung wala ka ng mga ito? May puwang ka pa kaya sa mundo?
Patuloy ang pagtakbo, di man naglalaro, mga tagu-taguan, para bang walang hanggan. Nagpaalam na sa nakaraan, di mahanap ang kasalukuyan, di alam ang patutunguhan. Palutang, lutang.
Ya, itulah saya tiada surat beranak. Saya bukan orang Malaysia. Bukan di sini aku di beranak.
Tao po naghahanap ng tahanan, isang lugar na matuturing kong kanlungan. Kahit minsan lang wag ipagtabuyan sa mundong walang puwang.
Anua mital mengurangi pasal perdagangan. Angkana aku mamua sampai bisa pemilik kinakan supaya kami tinabang.
Pwede po bang mangarap para sa hinaharap? Kung ang bukas ko naman para bang isang hiram, ano kayang naging Para po ako ay parusahan. Mali ba kung ako ay hihingi ng masayang kabataan?
Diimbus kami punya rumah. Lepas tu kami kena tangkap tu kami dibawa pigi mana di Bukit Garam.
Tao po naghahanap ng tahanan, isang lugar na maaaring masilungan. Kahit minsan lang wag ipagtabuyan sa mundong walang puwang.